Sinabi nga ito ng Warriors team matapos silang matalo sa Kings at malaglag nga sa playoff contention. At ating unahin itong si Coach Steve Kerr kung saan sinabi niya nga ay talaga naman daw na very physical ang Sacramento Kings team sa kanila sa umpisa pa lang ng laban. Tapos samahan pa daw ng marami nilang offensive rebound na sigurado daw na ito yung nag-set ng tone for the rest of the game. Hindi nga daw sila hinayaan netong Sacramento Kings na makasettle sa kanilang offense at parang dinidisrupt nga ang kanilang rhythm palagi. Kaya naman daw talagang nahirapan ang Golden State Warriors offensively na makapag-establish ng rhythm. And actually in the third quarter daw sa umpisa, sa unang mga minuto ay maganda daw ang kanilang ginawa pero dinisrupt nga daw na naman sila netong Sacramento Kings nang dahil sa kanilang depensa, forcing them into tough shots pati na rin sa madaming turnovers. Banggit niya nga mga idol na it was a total domination nga daw. Yan daw ang ginawa sa kanila ng Sacramento Kings team and they definitely deserve to win this game nga daw. Matapos nga daw ng kanilang incredible performance, hindi lamang sa depensa pati na nga rin sa kanilang offensive game. Then ito naman si Draymond Green ay parang hindi nga magandang pakiramdam dahil napakaikli nga ng sagot kung saan sinabi niya na we lost one eighteen to ninety-four. At banggit niya nga rin at nilinaw na ang Kings team daw itong Sacramento was way more physical sa kanila sa umpisa ng laban at sa buong laban. At ito daw ay talaga namang nakaapekto sa kanila at ito yung nagresulta nga ng panalo sa team ng Sacramento. And then ito na nga si Stephen Curry sa post-game interview ay kanyang nabanggit na it's a horrible feeling nga daw na matalo sa laban at matapos ng maaga ang inyong season. At lalo na nga daw kung alam mo sa sarili mo na binigay mo ang lahat tapos hindi nga daw papabor sa inyo ang resulta ng laban. Alam niya naman daw na hindi sila po pwedeng every year na lang ay manalo ng championship. Kumbaga every year ay sila ay N B A champions. Pero matindi daw ang kanilang beliefs ngayong taon, ngayong season sa kanilang sarili na kaya nga nilang maging champions. Kaya't parang mas masakit nga siguro kay Stephen Curry, mas masakit sa kanyang feelings na natalo nga sila ng ganito kaaga ngayong season. And then binigyang credit niya nga rin itong team ng Sacramento Kings kung saan sinabi niya na they play unbelievable nga daw this game and they were super aggressive from the start. Tapos ito rin daw si Keegan Murray was hitting shots all night. Samahan pa nga daw ni De'Aaron Fox na creating shots for his team. At halos nga daw lahat ng fifty fifty ball sa laban at mga offensive rebound ay nakukuha nga daw na itong Sacramento Kings. Kaya't it is very tough nga daw na tapusin ang kanilang season sa ganitong paraan. Yan nga mga idol ang mga sinabi ni Stephen Curry, ng kanyang teammate na si Draymond at si Coach Kerr matapos nga ng maaga nilang pag-uwi ngayong taon. Nalaglag nga sila sa play-in tournament laban sa Kings. Anong reaksyon nyo dito mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.